May nana sa ano si ni Yuan. <laughs> Sa paa niya na eh. Saan na yung nana? Ayan. Bakit kaya? Ay, yung ano yan, napaso siguro. Napaso. Napaso siguro ito dyan.
Siguro.
Eh, ano muna natin?
Ayaw ko kanya!
Bakit?
Na, iyan mo na. Wala akong kuko.
Ako na lang?
Oo.
Ako na lang? Paano to?
Kasi mo lang, kitilin mo lang.
Ayan, yan, yan. Pisi.
Yeah.
Ayan, naalis na. May kadiri. May nana talaga siya. Oh. Ew, may nana. Ayan oh. Nana oh. Paano kaya ito? Ang sakit? <laughs>
Tanggal yung nana niyan, okay na.
Yung bulak nga.
Ayaw ko kanya!
Bulak lang.
Hindi, kukuha lang siya ng bulak. Kukuha lang siya bulak.
Sir.
Pagpunas natin. Tagal.
Ako na kasi.
Na paano ba kasi yan? Na ano? Natusok? Ano?
Ako na kasi. Wow!
Oh.
Ako na kasi.
Ah, sige, ikaw na nga. Ikaw na.
Ako na.
Ah, sige, go, go. Punas. Punasan mo na. Para maalis na yung sakit niya.
Oh, sige na.
Ako na?
Punasan mo na, hindi naman masakit yan.
Hindi yan masakit. Naalis na nga eh. Lumabas na. Hmm? Punasan mo ah. Wait, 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 wait. Huwag kang gumalaw. Parang pigsa. <laughs> Pigsa na maliit. Ay, nabalatan na. Wala na. Magaling na yan. Magaling. Okay na? Okay na? Hindi na masakit? Hindi na masakit?
Hindi.
<laughs>